Na-inspire ako kay Gildark kaya ginagaya ko siya ngayon. Isa sa mga katangian na nakita ko sa kanya ay napaka-humble, rumerespeto at higit sa lahat, hindi siya nagpo-promote ng sugal. Siya lang naman yung content creator na yumaman na hindi lumaki ang ulo, na halos napaka-private ng taong ito. Ni wala ka nga makikitang sasakyan sa kanyang mga post. Alam ko marami na naman matitrigger sa sasabihin ko. Alam ko naman na ipagtatanggol nyo pa rin yung mga idol nyo na mga nagpo-promote ng sugal. Oo, aminado naman ako na magagaling nga yung mga idol nyo. Kaso yung iba naging sakim naman. Hindi na inisip ang kapakanan ng ibang tao. Hindi ko nga rin lubos akalain kung sino pa ang naglalaro ng M L, siya pa yung madaming basher. Tapos yung mga idol naman nila na mga nagpo-promote ng sugal ay tuwan-tuwa naman sila. Hindi ko alam kung anong iniisip ng mga M L player ngayon, kung sino pa yung nagtataguyod ng M L community ay sila pa tong nababash. Sa totoo lang, kayo na rin ang gumagawa ng paraan kung bakit malalaos ang M L. Panay kayo sisi sa mga matchmaking. Hindi nyo ba alam ginagawan lang ng paraan ni Moonton dahil nga konti na lang ang mga naglalaro. Iniisip ko nga kung walang Gildark at ang lahat ng content creator ay nagsusugal na, baka matuluyan ng malaos ang larong kinaaliwan ng mga Pilipino. Nagtataka rin ako sa iba, lagi nyo na lang hinahanap ang mga dating mga content creator. Wala na kayong magagawa dahil lulong na sila. Nasilaw na sila sa kayamanan at yung iba ay may pamilya na. Dapat kung sino yung mga nandyan para itaguyod ang M L community katulad ni Sir Gildark ay suportahan ninyo. Konti na lang yan mga yan, bilang na lang yan sila sa daliri. At sa mga basher dyan, tigil-tigilan nyo na ang pangbabash nyo sa mga content creator. At by the way guys, mag-register pala kayo kung saan ako naglalaro. Joke. Hindi ko gagawin yun. Ayokong masira ang buhay nyo. Hindi nyo ba alam, yung sugal na yan ay nakaprogram para sa una ay ipapanalo kayo. At kapag napasarap kayo ng lubusan at sunod-sunod na ang iyong panalo, doon na magiging delubyo at sunod-sunod na kamalasan na rin ang darating sa buhay ninyo. Huwag naman sanang darating sa punto na nananahimik yung electric fan or, or yung ref ay ibebenta ninyo. Di nyo ba alam marami nang nasirang pamilya, kamag-anak, kaibigan ng dahil sa sugal? Kapag ang pera ay mabilis mong nakuha, ay mabilis din itong maglalaho. Sa totoo lang guys, kung ipapakita ko sa inyo yung inbox ng Stratos, ay sobrang daming nag-o-offer sa akin na magsugal. Mayaman na nga rin sana ako ngayon guys kung pinatulan ko lang lahat ng mga offer na yon. Pero hindi ko ginawa. Alam ko kasi na niloloko ko lang yung sarili ko, nabibigyan kami ng demo account at kayo parang niloloko ko na rin kayo noon. Ayokong maging sakim. Gusto kong umasenso sa mabuting paraan. Ayokong makaargabyado ng tao na malululong sa sugal. Kahit na mapag-iwanan pa ako sa buhay, lalaban pa din ako ng patas. Kaya salamat sa iyo, Sir Gildark, sa pagbibigay ng magandang halimbawa sa mga kabataan. At sana ang content na ito ay kapulutan ng aral at maging inspirasyon sa bawat M L player at sambayanang Pilipino.